Nagsagawa ng Community Outreach Program ang 2nd PMFC Misamis Occidental Police Provincial Office sa Barangay Gandawan, Don Victoriano, Misamis Occidental, na isa sa geographically isolated and disadvantaged area. Nasabing aktibidad ay pinangunahan ni Police Major Dennis P. Tano, Officer in Charge 2nd PMFC Misamis Occidental Police Provincial Office, kasama si Police Colonel Romel Magleo, Provincial Director ng Misamis Occidental. Aktibo ring nakilahok ang DALEG at ang Asenso Social Media Team.
Ang gusto ko lang i-emphasize po sa inyo is that gaano man kalayo ang lugar ninyo, ay meron kaming kapulisan, meron tayong gobyerno sa pamamagitan ng lokal na pamahalaan ng bayan ng Don Victoriano. Nandito po kami para lang tabangan kayo sa inyong mga pangangailangan. Hindi man namin maibigay ang lahat, pero nandito ang gobyerno ng Don Vic para sa inyo pong lahat.
Napasaya ang mga bata at magulang sa isinagawang programa na may libreng food packs, feeding program, libreng tsinelas, payong, botas, school supplies, mga damit, libreng gamot, mga water jugs at mobile library. Ang pambansang pulisya ay patuloy na maglilingkod at maghahatid ng tulong at serbisyo alinsunod sa Bagong Pilipinas sa Barangay, matulungan ang mga nangangailangan. Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.